Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Leobrera. Ang pag-uusapan po natin, Ka-Agapay, sa loob ng isang linggong ito ay tungkol sa bagong taon ng ating buhay. Ang ating paksa ay pinamagatan nating ang bagong simula. Napakasarap isipin na papasok na muli tayo sa isang bagong taon sa ating buhay. Napakarami nating napagdaanan nitong nakaraang taon. May masasayang kaganapan, mayroon ding nakakalungkot, nakakatakot at kabiguan. Subalit ang mga bagay na ito'y lilipas na at haharap na muli tayo sa isang bagong taon ng ating buhay. Kung napansin natin, lahat ng naranasan o pinagdaanan natin nitong nakaraang taon ay may mga pagkakataon na naisip nating hindi natin kakayanin yung bigat ng uh, mga pagsubok. Subalit ito'y lumipas naman at ngayon ay haharapin muli natin ang mga panibagong pagsubok sa ating buhay. Sa umagang ito, Ka-Agapay, may mga mahalagang bagay tayong tatalakayin. Una, dapat nating malaman na ang Diyos ang may akda ng mga bagong bagay. Tama, Ka-Agapay, ang Panginoon na ating pinaglilingkuran, ang Panginoon ng ating pag-asa, ang Panginoon na ating pinagkakatiwalaan sa ating mga buhay ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Lagi siyang gumagawa ng mga bagong bagay. Siya ay Diyos ng bagong bagay. Isang katunayan nito, dito sa mundo, wala ni isang pangyayari, bagay o tao ang magkakapareho. Kahit sabihin nating kambal, meron at merong pagkakaiba. Ang sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang dalawampu't isa, talatang lima, pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, "Pagmasdan ninyo, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." At sinabi niya sa akin, isulat mo sapagkat maaasahan at totoo ang mga salitang ito.
Pansinin natin, Ka-Agapay, bakit gumagawa ng bago ang Panginoon sa huling bahagi ng Biblia? Tama na kahit mayroong mga bagay na luma at magtatapos na sa ating buhay, ang Diyos ay makagagawa pa rin ng bago mula dito. Ganyan po ang Diyos natin. We are created to just long for hope, long for something new. Matanong lang kita, Ka-Agapay, nakatanggap ka ba ng regalo nitong nakaraang Pasko? Hindi ba ang sarap magkaroon ng bago? It's always awesome to find new things. At kung tayo ay nilalang ayon sa wangis ng Diyos, mayroon isang bagay sa atin na tila bagang laging sabik tayo sa bago, sapagkat gustong-gusto ng Panginoon na gumagawa ng magaganda at mga bagong bagay sa ating mga buhay. Sabi sa Isaias Kabanatang apatnapu't tatlo sa mga talatang labing walo at labing siyam, ito ang sabi niya, ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga pangyayari noong unang panahon. Masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Hindi mo pa ba makita? Gagawa ako ng isang daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Ka-Agapay, wala nang pinakamagandang New Year's resolution sa bagong taon na ito, kundi ang paglimot sa nakaraan. Forget the former things, do not dwell on the past. Maaring mahirap kalimutan ang nakaraan, lalo na kung ikaw ay nasaktan. Subalit ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga salita, do not dwell on the past. Pwede mong maalala ang nakaraan, subalit maaari bang wag na iyon ang pagbasehan mo ng iyong buhay. Ka-Agapay, kung uulit-ulitin mong balikan ang nakaraan, ang bagong taon mo ay magiging bad version ng iyong nakaraan taon. Maraming tao bitbit ang kanilang nakaraan. Maraming dalang bigat, sumbat at paninisi sa iba at nagsasabi ng ganito, kung hindi lang sana kami iniwan ni tatay, nakapag-aral sana ako. Kung hindi lang sana nagtaksil ang asawa ko, maayos sana ang buhay ng pamilya ko. Masakit kung iisipin, Ka-Agapay, ang mga pangyayaring iyan.
Subalit maaari bang kalimutan mo na ang nakaraan? May magandang plano ang Diyos para sa iyo at para sa iyong pamilya. Everything that got lost in the past, God will replace it with better brand new thing. Mas maayos na buhay at kalagayan ang inihahanda sa iyo ng Panginoon ngayon. Pangalawa, si Jesus lang ang makagagawa ng totoong pagbabago. Isang bagong simula, isang tunay na pagbabago sa buhay mo. Noong naglakbay si Jesus sa mundong ito, two thousand twenty-five years ago, lahat ng taong nakasama niya ay nagkaroon ng tunay na pagbabago sa buhay. Hindi niya iniiwan ang tao na walang nangyayari o hindi nababago. Katulad ni Sakeo, nabago ang buhay noong pinatuloy niya si Jesus sa kanyang tahanan. Katulad din nung isang magnanakaw sa katabi ni Jesus noong siya ay nakapako sa krus. Sa huling pagkakataon na bago ang kanyang buhay noong siya ay na-encounter ni Jesus. Kaagapay, ikaw na nakikinig o nanonood ngayon, isang pagdedesisyon lang ang iyong gagawin. Ang makatagpo ang Panginoong Jesus at sumunod sa kanyang kalooban. Sabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang animnapu't dalawa sa mga talatang dalawa at tatlo, makikita ng mga bansa ang pagpapawalang sala sa iyo at ng lahat ng hari ang iyong kaningningan. Ikaw ay tatawagin sa isang bagong pangalan na si Yahweh mismo ang magkakaloob. Ikaw ay magiging magandang korona sa kamay ni Yahweh, isang maharlikang putong na hawak ng Diyos. Tama ka, Agapay. Kung magtitiwala ka sa Diyos at mamumuhay ka sa kanyang kalooban, magkakaroon ka ng gantimpalang higit pa sa iyong inaasahan. Ibibilang ka ng Diyos na kakaiba at bibigyan ka niya ng bagong pangalan. Magiging dakila ka sa kanyang paningin at magbabago ang turing ng mundo sa iyo. Gusto kong sabihin sa iyo na sa bagong taon na ito, twenty twenty-five, naniniwala ang Diyos sa iyo. Real change can only happen through Jesus. Maaaring iniisip mo ngayon na wala nang pagbabago sa iyo. God will never give up on you. Huwag mong kalilimutan na tayo ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Ikaw ay ginto sa paningin ng Diyos. Ang ginto kahit ilubog mo pa sa putik ay ginto pa rin. Konting linis lang, lalabas muli ang kinang.
Maaring marumi ang tingin mo sa sarili mo, Ka-Agapay, subalit kaya kang linisin ng Diyos. At dahil yan sa walang hanggang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, isang mapayapa at masaganang bagong taon sa ating lahat. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man di ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.